Wow! Ang liit ng chipset! Hindi pa ako nakakakita ng katulad nito. Pero si Dan ay may buong pakete. Hindi ka panipaniwala. Si Miley ay may buong pader ng Pringles. Gaano ito katangkad? Talagang mabubusog si Miley sa mga chip. Simulan natin kay Phoebe. May naisip akong ideya. Makukuha ko ang chip gamit ang sipit. At makakatulong ang magnifying glass para suriin ang napakaliit na bahagi. Wow! Sa ilalim ng magnifying glass, hindi na mukhang maliit ang chip. Pero sa totoo lang, ito ay isang maliit na piraso lang. Oh, kailangan kong subukan ito! Masarap ito! Iyon lang. Ngayon, si Dan naman. Uh, hindi na ako makapaghintay na subukan ito.
Ano? Hindi. Baka idinikit ito sa pandikit. Ang weird! Paano mo bubuksan? Oo!
Gagamitin ko ang aking lagari. Gagamitin ko ito ng mabilis. At lalagariin ko ang nangunguna. Oo, gumagana ito.
Eh,
Ang bagahe, humabol.
Ilapag ang mga chips gamit ang bibig natin.
Hmm.
Masarap.
Gusto ko ito. Girl, masarap.
Napakaganda.
Aray! Masakit! Pasensya na, pero pansamantalang hindi maabot yan.
Haha, ngayon turn ko naman. Meron akong buong pader ng wrinkle chips. Gustong gusto ko sila at kaya kong kainin ang lahat, lahat ng isang daang pakete. Kailangan itong gawin. Mabilis at tumpak na tikman ang lahat ng lasa. Oops! Pasensya na mga tao, pero mas mabuti pang huwag kayong humarang. Wala akong nakikita habang kumakain ako ng mga kamanghamanghang chicherya na ito. Di ka panipaniwala ang sarap. May naisip ako. Isusuot ko ang helmet pang konstruksyon. Ngayon, hindi na ako natatakot sa aking Pringle jar. Oops! Pasensya na, Dan. Kailangan mo rin ng ganitong helmet.
Masakit. Alam mo, itong uri.
Sige, sirain natin ang bundok ng Pringles na ito. Kunin natin ang kotse at itumba ang lahat. Ay nako! Ngayon puro Pringles na ako at hindi ako makatayo.
Alika na. Amuyin mo ang kailangan mo.
At ngayon ay may buong itlog si Miley. Nakakatakot! Paano si Dan? Nako, isang dosenang itlog at si Phoebe ay may isang daang itlog. Nakakadire. Nakakatakot isipin kung paano niya ito kakainin, pero simulan natin kay Miley. Kailangan kong basagin ang itlog sa bibig ko. Sobrang nakakatakot na ang tingin pa lang ay gusto ko nang masuka. Oh, ang kadire! Ayoko niyan! Napakamalagkit at hindi kaaya-aya na ayoko na itong subukang muli. Dan, sobra na ngayon. Halika na. Sige na.
Sumisigaw ako!
Handa na? Kaya ko bang kainin lahat ng sampung itlog?
Hoy!
Tama. May naisip akong ideya. Tinuruan ako ng aking sensei ng isang trick.
Yun nga yun.
Ipapakita ko ito sa iyo ngayon. Kailangan mong itapon sa ere ang mga itlog at basagin lahat gamit ang magaan na kamay. At ngayon, mahuli natin ang lahat ng kalahati. Yuhu! Gumana ito. Napaka-cool nito. At ngayon, inumin ko silang lahat gamit ang isang stick. Nakakadiri iyon. Pero pwede na. Nakakadiri iyon. Hindi ko talaga gusto. Ayoko ng itlog sa kahit anong anyo. Ang sama. Halos tapos na ako. At ngayon ay si Phoebe naman. Sige, Phoebe. Swerte. Talaga? Umaasa ako na makakaupo na lang ako. Aling aksyon ang dapat kong simulan? Kukunin ko ito. Teka, Phoebe, hindi.
Oh.
Anong nangyayari? Hindi maaari.
Ang buong bundok ng yelo ay bumabagsak mismo sa akin.
Iligtas mo ako! Nahuhulog ang mga itlog sa akin. Nakakadiri! Nako! Napuno na ng itlog ang buhok ko! Ang pangit! Wow, Phoebe, kumusta ka? At parang okay lang siya. Mukha pa nga siyang bagay sa dilaw. Sige na. Wow, ito ay isang marmalade na mata. Ang sarap nito. Pero si Miley ay may sampung marmalade na mga mata. Astig! Hindi ka panipaniwala. Pagkatapos ay meron kang isang daang layer ng jelly ice. Ayos, magsimula tayo kay Phoebe dahil meron lamang siyang isa. Wala akong problema. Simulan na natin. Sige, sobrang sarap! Gustong gusto ko ito. Astig! Pero gusto ko pa ng higit. Okay, ngayon naman si Miley. Hooray! Mas gusto kong subukan lahat ng marmalade ice. Taya ko na mailalagay ko ang lahat ng sampung jelly ice sa bibig ko ng sabay-sabay. Sigurado akong magtatagumpay ako. Oh. Limang marmalade na mata na ang nasa bibig ko. At ngayon, may lima pa akong isinusubo. Okay, at nagtagumpay. Halos tapos na. Ang sarap. Gusto ko ito. Ngayon, ikaw naman.
Ikaw!
Sobrang gutom na ako. Nakakainin ko ng malugod ang lahat ng isang daang marmalade ice. Magtapon tayo ng isa at isa pa. Mmm, ang sarap. At ngayon, dalawa pa guys. Ano sa palagay ninyo ang aking mga mata? Ano ang ibig sabihin ng berdeng sopas? Ang sarap nito. Mga babae, sobrang saya ko na marami akong masarap na marmalade na mata. Ano ito? Gusto mong mag-share ako sa'yo? Patawad, pero handa akong maging madamot sa natitirang araw ko. Pero ayokong magbahagi ng marmalade na mata. Kakainin ko ito mag-isa. Ay, nako.
Oh, anong problema sa akin? Natatakpan ng yelo ang buong mukha ko.
Hanapin ka! Hanapin ka!
Ano ang gagawin ko?
Hanapin ka!
Isa na akong halimaw!
Wow! Iyan ang Hubba Bubba Gum. Napakasarap. Pero si Miley ay may isa lang. Samantala, si Dan ay may sampung Hubba Bubba Gum. Ilan kaya ang kay Phoebe? Wow, hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Mayroon siyang isang daang Hubba Bubba Gum. Ayos yan. Gusto kong subukan lahat agad-agad. Simulan natin kay Miley. Ako? Sige. Mas gusto kong mag-try ng chewing gum. Hmm. Oh, kung gaano kasarap ito. Gusto ko ito. Gusto niyo bang makita kung gaano kalaking bula ang kaya kong gawin? Tingnan niyo ako.
Ano?
Ay, hindi. Ang gum ko. Hulihin mo. Yuck. Miley, ang gum mo ay nasa mukha ko. Nakakagalit. Ayoko nito. Ang kilay ko. Natanggal ko ang kilay ko. Kailangan ko na itong idikit ulit. Ayos lang ba? Kumusta? Hindi, tabingi ang kilay mo.
Hindi ko alam kung ano ang gagawin.
Phoebe, ang saya nito.
Hindi ko alam.
Paano naman ngayon? Ikaw naman, Dan.
Oh, kailangan kong alisin ang buong pakete sa lalong madaling panahon.
Ah, yan.
Mahusay. Natanggal na ang balot. At ngayon, pwede ko nang nganguyain ang lahat ng bubblegum ko sabay-sabay.
Kailangan mong magpalobo ng pinakamalaking bula sa mundo.
Pahintulutan akong mangumunguya ng gum. Tingnan mo kung gaano ito kalaki. Hindi ba tastig?
Talaga? Paano kung pumutok ko ito?
Tara na! Ano ang ginawa mo? Tingnan mo ang mukha ko ngayon. Sige, kaya ko pa rin itong kainin. Ew, kadiri ka, Dan. Huray! Mahilig talaga akong ngumoy ng chewing gum, lalo na ang oba-buba. Dapat siguro nating subukan. Gusto ko ring sumubok magpalobo ng bubble. Paano kung... Oh, Diyos ko.
Malaking isa itlog ngayon ay maaari ko na itong itali.
At ikabit ito sa upuan ko. Ayos. Gusto ko pang kumain ng mas maraming mga bola na ito.
Tingnan mo yon. Meron akong magandang inumin.
Ayos! Kaya kong magpalobo ng sandaang lobo. Halos tapos na. Ang astig. Super! Mga pare, hindi ako makapaniwala. Aalis na ako. Paalam. Gustong gusto ko ito.
Ang ganda dito.
Oh, ang saya. Kaya kong lumipad. Wow, ang ganda ng donut na yan. Si Phoebe ay may isa lang, pero si tatay ay may sampung donuts.
Miley ay may isang kagilagilalas na bagay.
Hindi ito pwede. Isang daang masarap na donuts. Astig! Magsimula tayo kay Phoebe. Sige, Phoebe, ikagagalak ko pa nga. May pumasok na ideya sa akin. Ayokong madumihan habang kumakain ako ng donut. Habang kumakain ako ng donut gamit ang tinidor at kutsilyo, syempre. Sa ganitong paraan, tiyak na mai-enjoy ko ang bawat kagat at ito ay magiging di malilimutang masarap. Mga kaibigan, kung hindi ninyo alam kung ano ang kagandahang asal, huwag ninyo akong pagtawanan.
Ang sarap! Malapit na akong matapos. Huling piraso.
Ang galing!
Ngayon, Stan, maaari kang magpatuloy.
Ay, ibig kong sabihin, hindi ko maintindihan ang tungkol sa asal.
Alamin ng tiyak na napakasarap ng mga donut na yon.
Pero Kailangan kong kainin ang mga ito sa lalong madaling
Kaya anumang...
Walang anuman.
panahon.
At hindi ako natatakot na madumihan dahil napakasarap nito, napaka...
Madali ang layo.
Astig na meron akong sampung donut. Nakakain ako ng sapat. Galing. Ngayon, turn na ni Miley na kainin ang kanyang isandaan na donut. Handa na akong magsimula, pero gusto ko munang bumuo ng pinakamataas na donut tower sa mundo mula sa mga donut ko. Ito ay magiging sobrang taas. Pero magiging sobrang cool ba ito? Siyempre, wala pang gumawa ng ganitong kataas na tore dati. Mga kaibigan, nakagawa na ako ng mataas na tore pero may natitira pa akong mga donut. Siguradong kakailanganin ko ng hagdan.
Dulo ng
Natitirang mga donut sa itaas. Basta wag lang gagalawin ng kahit ano.
Siguro. Paano kung donut?
Siyempre.
Hmm, sarap naman.
Umalis tayo dito.
Hindi ka panipaniwala.
Naku, nahuhulog ako mga kaibigan. Aray! Hindi malambot ang paglanding. Sinira niya ang tower kong donut. Ang mga donut ay nakakatawa talaga at napatawad na kita.
Napakasarap nila.
Salamat!
Anong gandang araw para manirahan sa isang kahangahangang kwarto? Ay, hindi! Hindi ito kahanga-hanga. May amoy dito. Isa itong bangungot. Natatakot akong tumira dito.
Enid.
Huwag mo akong talunin.
Hindi ako makatulog o makaidlip dito. O, kailangan kong mag-isip ng kung ano. Habang papunta kami rito, nakaisip ako ng ideya sa disenyo para sa aking kwarto. Gawin natin ito ng magkasama dahil napaka-cute nito.
Ah, uh, una, masyadong maliwanag. Pangalawa, may mga guhit ako ng aking dream room, kaya siguradong hindi namin gusto ang parehong bagay. Okay, Enid, hindi na ako magtatanong. Kailangan ko lang ng itim na pintura para mai-drawing ang hangganan ng aking personal na espasyo. Pwede kang pumunta sa impyerno talaga. Pinturahan na natin ang lahat ng mga pangit na graffiti na ito ngayon. Mas maganda na ito ngayon.
Well, ano ang magagawa ko ngayon? Pipinturahan ko ang kalahati ng kwarto ko, pero una, kailangan kong alisin ang mga nakakatakot, nakakakilabot na sapot ng gagamba sa mga pader. Eh, anong katakot-takot? Ang daming gagamba. Pero natatakot ako sa mga gagamba, pero hindi ako natatakot sa dilaw at mga maliwanag na kulay. Tingnan mo! Ang astig! Magmumukhang mahiwagang ang bahagi ko ng kwarto. Kailangan mong alisin ang lahat ng kasuklam-suklam na mga guhit na ito. Nandito na ang mga handang pintura.
Ano?
Ano? Sino yon? Oh, iche-check ko ito ngayon. Ito ang aking mga tagalipat na nagdala ng aking mga gamit. Astig! Kumusta? Kumusta sa inyo? Wednesday, isipin mo, nandito na ang mga gamit ko. Hindi ba astig? Magkakaroon ako ng kama sa ikalawang palapag at sa ilalim nito ay isang lugar para sa sarili kong mundong bahaghari. Ang daming mga laruan dito rin. Astig!
Imagine my mga laro.
Halika na! Paborito ko ang mga ito. Wow! Inayos pa nila ang lahat sa baba. Ang galing! At huwag kalimutan ang garland dito. Oo, at lahat ng unan. Ang ganda at ang ningning. Ang daming puppets. Magaling na trabaho, mga kaibigan. Ang ganda ng kwarto. Salamat. Paalam. Pupunta ako sa bahay ko sa ilalim ng kama. Napakaganda ng mundo ko, Wednesday. Pumunta ka minsan.
Kahit kailan sa buhay ko. Thing, kailangan ko ang iyong tulong. Kailangan mong tulungan akong dalhin ang kahon ng mga gamit ko. Oh, itong itim na ito. Tama. Magaling. Tingnan natin kung ano ang inilagay nila sa loob nito. Magaling. Kailangan ko ng tabla para gawin yon. Magaling. Pero huwag kalimutan ang drill. Halika, hawak ko ito at ikaw ang mag-screw. Mahusay. Mayo ka mas hanap sang ibalik. Kaya mo ba? Perpektong makinis. Narito ang bagahe ko. Mahusay. Salamat. Talagang malis yung timuan mo kong bagay na nagpapaalala sa akin ng aking kakilakilabot na tahanan. Halimbawa, ang kamay na ito ng buto at ang mga buto ng kaibigan ni Sam. Ang paborito kong gagamba na natagpuan ko sa attic ng aking lola. Magandang sirkora yun sa pader pero kailangan lagyan ng laman ng mga estante kung hindi parang walang laman. Ilang kandila ay hindi makakasakit. Hmm, hindi ako komportable kung walang sapot ng gagamba. Narito na ang mga ito. Kamusta, Spidey? Okay, first kong gamitin ang isang kurtina para magtago mula kay Enid. Ang mga kamay ng aking mga hayop ay magmumukhang maganda dito. Gaya ng iyong naiintindihan, wala ng buhay. Thing, tulungan mo akong ipasok ang makinilya. Kaya nasong ipsawan ng wadong kabanata ng aking libro sa Biyernes, Agosto trese. Magsimula na aking magtrabaho.
Hoy! Hoy! Bagay, gusto mo bang bigyan kita ng manicure din?
Oy.
Gawin natin itong asul. Oh, pero wala tayong nagawa sa bintana. Kakaiba, kailangan natin ayusin ito. Marami akong magagandang polish, kaya dapat itong maging matingkad. Wow, kahangahangang trabaho. Maganda. Great.
Wow, nakakatakot na kwarto.
Bakit agad itong nakakatakot? Sa tingin ko, nagkamali ka ng tingin. Parang kwarto mo ang pinagkasakitan ng unicorn. Lubos akong nasisiyahan. Nakalimutan ko talagang gumawa ng isang tahimik at maganda na lugar para sa minamahal kong alagang hayop. Magugustuhan niya ang couch na ito at ang paborito niyang sariwang karot at ang aking, at ang aking kuneho, si Daisy. Hmm, hello. Narito na ang iyong bagong tahanan. Maliit kong mabalahibo. Heto na. Perpekto!
Ano may, may kuhon si Enid? Ang trahedyang nasay ang aking alagang alakdan. Di ko na naramdaman ang kurot nito. Bagay, huwag mo akong hawakan. Kailangan kong huminga. Kinuha mo ba ang luha ko? Sana kailangan mo ito para sa aking cloning. Bakit mo dinidiligan ang libingan ng alakdan ko? Talaga bang kaya mong buhayin siya? Ano? Buhay pa ang aking alakdan? Talaga? Isa siyang zombie spy ngayon. Ang saya ko. Naiinis ako sa sarili ko.
Oh, gustong-gusto ko ang kantang ito. Ang astig talaga.
Walang hihigit pa sa klasikong musika.
Anong klaseng gulo ang pinapakinggan ni Wednesday? Ang musika na ito ay lubos na nakakagambala sa tunog ng paborito kong kanta. Wednesday, kailangan kong gawin ang mga ekstremong hakbang para lang makinig sa astig na kanta tungkol sa pag-ibig.
Nararamdaman kong namamatay ang mga tainga ko mula sa kakilakilabot na kantang iyon. Sige, pero ipapakita ko sa iyo ang tunay na musika. Patayin ang mga ilaw para walang pop music na makagambala sa akin. At ngayon, nasa akin na ang lahat ng iyong atensyon. Hindi lang isang magandang kanta ang mayroon ako, kundi pati na rin isang sayaw. Narito ang isang magaling na akma para sa tunog na ito.
Wednesday? Bakit mo pinatay ang ilaw? Natatakot ako sa dilim. Magkaroon ng liwanag! Hurra!
Bagay. Kailangan mong patayin ang ilaw nang hindi napapansin para hindi ito muling buksan ni Enid.
Bagay, huwag mong subukan. Binigyan kita ng manicure at hand massage. Huwag mong patayin ang ilaw. Pakiusap. Miyerkules, hindi ko ito magagawa laban sa'yo. Bagay, pasensya na, pero kailangan kang alisin. Oh, hindi. Pupunta ang bagay sa aking kuneho. Haplusin mo, pero dahan-dahan lang. Ang galing ng laro! Oh, kumukulo ang tiyan ko. Ibig sabihin gusto nitong kumain. Kailangan nating makahanap ng makakain kaagad. Pero ano, tama, pwede akong bumili online. Order ako ng buong refrigerator na puno ng matatamis. Ayos, dumating na sila. Hello sa aking tagahatid. Okay, halika, sundan mo ako. Pwede mong ilagay ang refrigerator dito. Salamat. Paalam.
Sa wakas, makakain na ako. Ano ba ang meron dito? Wow! Ang paborito kong gum. Ang ganda nito. Tignan natin ito ngayon. Mmm, ang sarap. Soda, ayos. Ito ang kailangan ko. Ang sarap! Nagtrabaho ako ng husto kaya tuluyan kong nakalimutan ang pagkain. Kailangan kong maghanap ng makakain. Ano ang nasa trunk ko? Hmm, tingnan natin. Oh, napakaluma na nito at mayroon pang alikabok. Oh, sa ngayon ay isang makapal na alikabok pa lang. At ang paborito kong marmelada, ice. Masarap! Enid, dalhan mo ako ng inumin. Halika na! Halika na! Sana sariwang dugo ito! Oh, oo, sige na, Enid. Hindi ito cherry juice. Ano? Ah! Oh, ang weird mo. Parang kulang ako sa kasiyahan. Gusto kong mag-party. Ang kahon na ito ay may lahat ng kailangan ko. Disco ball para sa isang cool na party. Ganda. At paano kaya kung pindutin mo ito? Ilagay ito sa itaas at pindutin ang pindutan. Wow, ang astig. Iyon ay alien swings. Mahal ko kayo mga babae at hinihintay ko kayo. Oh, bilisan nyo. Naghihintay sa inyo. Oh, nandito na sila. Ang bilis. Halika na, Sophie at Rachel. Tambay tayo sa bago kong kwarto. Hindi nyo pa ito nakikita. Wow. Pwede ko bang buksan ang musika? Siyempre. At iminumungkahi kung mag-selfie tayo. Oh, ang gaganda natin. Sige, konting makeup. Salamat, Enid. Oh, ano yan? Ha? Anong nangyayari? Bakit may usok galing sa kwarto ni Wednesday? Hindi ko alam kung ano ang kaya niyang gawin. Anong ginagawa mo? Meron akong meeting ngayon kasama ang mga kaibigan ko. Casey, uh, natakot mo ang kaibigan ko. Ngayon hahabulin kita. Tignan natin si Enid. Huwag mo lang akong kainin, Multo. Nakaalis na ba siya? Mga goodies. Wednesday, huwag. Enid, ang kaibigan kong si Jessica at si Spider-Sam, gusto ka nilang makilala. Nagustuhan ka nila. Talaga? Ako? Hindi ako makapaniwala. Ang cute-cute. Maupo tayo ng magkasama. Oh, ibigay mo sa akin ang iyong gagamba. Oh, may sombrero ako para sa kanya. Mas maganda ang itsura niya. At para sa'yo, Jessica, may napakagandang damit ako. Tingnan mo kung gaano kabagay sa'yo ang buhok na yan at ang pink na damit, ilang mga accessories. Wow, napakaganda mo. Ang saya naman ng magkasama. At para kay Wednesday, may cute akong hairpins. Pakisuot mo. Sige na, huwag mo na akong gawing ice. Baka magkasakit na ako sa sobrang tamis. Enid, ang init mo. Gusto ko nga ito ng kaunti.